Si Andrea Brillantes ang isa sa mga celebrity ambassador ng Luna by Drake Dustin. Siya ang special guest sa formal na pagbubukas ng Fine Diamond Jewelry Store sa Clark City Front Mall Branch sa Clark, Pampanga noong Sabado, November 23, 2024. Isang malaking sorpresa ang natanggap ni Andrea dahil binigyan siya ni Luna owner Drake Dustin Ibay ng diamond ring na nagkakahalaga ng mahigit 1 milyong piso. Gulat na gulat si Andrea dahil ang pakiramdam nito parang nakatanggap siya ng engagement proposal nang ipasukat at hindi na ipinaalis ni Drake mula sa kanyang daliri ang singsing na kasyang-kasya sa kanya. "Gulat na gulat ako nang bigyan ako ng Luna. Syempre, hindi ko ito ina-expect, promise. It made my day. Ito na yung gift na all in all ng 2024. Thank you so much. Merry Christmas. Happy New Year. Gulat na gulat ako. Sabi ko, oh my God, ito pala yung feeling, ito pala yon. Meron din po si Mami, sobrang generous ng Luna, sobrang sobra." Hindi makapaniwalang reaksyon ni Andrea dahil sa mamahaling alahas na regalo sa kanya. Nagsalita na ang lead vocalist ng parokya ni Edgar na si Chito Miranda hinggil sa pagkakaaresto ng kanyang asawa na si Nery Miranda. Nitong Miyerkules, November 27, nagpost ang singer ng kanyang pahayag hinggil sa pinagdaraanan nila ng kanyang pamilya. "Praying na masort out na ang lahat ng ito, kawawa naman yung asawa ko." Panimula ni Chito, giit niya mabuting tao ang kanyang asawa at wala itong ginawang panloloko o panlalamang sa ibang tao. Sabi pa ni Chito, never nanloko si Nery at never siya nanlamang sa kapwa, never siyang kumuha o nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan, tulong lang siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit di na nakakabuti sa kanya. Kadalasan nga raw ay naaabuso ng asawa ni Chito pero hinahayaan na lamang niya ito basta alam niya sa sariling wala siyang ginagawang masama at ipinapasa sa Diyos na lang ang di nangyari. Giit pa niya walang kasalanan ang asawa at isa lang siyang endorser. Ginamit lamang ang kanyang mukha para makalikom ng investors. Lahad ni Chito, tulad ngayon endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nambiktima. Tapos last week bigla na lang siyang inaresto for the same case kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint pala laban sa kanya. And di niya na-defend yung sarili niya. Ani Chito, wala siyang natanggap na kahit na anong dokumento tungkol sa criminal complaint laban sa kanyang asawa. Inamin rin niya na may mga naging kaso rin noon ang asawa dahil nga nasangkot ito sa insidente dahil sa pagiging endorser nito, ngunit na-dismiss rin ang mga iyon. "Yung mga dati na-receive namin niya at nag-comply siya. Alam naman ng lahat na madali kami mahanap sa Alfonso. Anyway, dinampot na lang siya bigla. Na-dismiss na yung mga similar na kaso sa ibang lugar and we're praying na sana ma-dismiss na din ito."
Matatandaan na inaresto si Nery dahil umano sa estafa ayon sa SPD. Naharap siya sa kasong estafa kaugnay ng Presidential Decree 1689 na nagdadagdag ng parusa para sa estafa committed by a syndicate consisting of five or more persons formed with the intention of carrying out the unlawful or illegal act, transaction, enterprise, or scheme. Ang syndicated estafa ay bunga ng maling paggamit ng pera na iniambag ng mga stockholder, miyembro ng mga kooperatiba o asosasyon o mula sa publiko. Naharap din siya sa 14 count ng paglabag sa Section 28 ng Republic Act 8799 o ang Securities Regulation Code, kung saan kasali ang mga probisyon sa pagpaparehistro ng mga broker, dealer, salesman at iba pang nauugnay na tao. Bagamat hindi pa ganap na tinutukoy ng pulisya ang pagkakakilanlan ng aktres, nakipag-ugnayan na kay Neri Naig ang GMA News Online para sa kanilang komento, ngunit hindi pa siya tumutugon sa oras ng paghalimbag ng artikulo.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.